Nung nauna, siyempre umovertake sa akin.
Okay. Saan po ba siya nag-overtake?
Sa
Sa right or sa left?
Sa right po.
Okay.
Tapos, yung nasakit na po ako, tapos isang tricycle, tapos ito, si yung babae. Pinagitnaan ako. Hindi lang pinakita lahat sa video. Kaya nakanto ako, napakanto konti. Pero lubak-lubak po, yung malalim na lubak.
Okay po.
Eh, okay lang naman sa akin kahit namakyo siya.
Okay po.
Ang problema doon, hinintay ako sa tulay. Kaya bumaba ako. Akala ko lalaki. Babae naman pala, kaya naglaylo po ako.
Okay.
Yun lang naman po sa akin. Yan naman po yung sincere yung pagkakuan nila na sorry. Oh. Kaya sabi ng kwan, ituloy na lang yung kaso. Okay lang sana kung hindi sana yung nakuha yung mukha ko sa video. O ano man lang, invert niya, okay lang sana.
May pagpapahiya, yun nga binanggit nyo kanina, napahiya kayo ng gusto, pinangalandakan yung mukha ninyo sa social media. Sir, may plan kayo paabutin to sa korte?
Paabutin po namin sa korte.
Oh, so magsasampa po kayo ng reklamo?
Opo.
Sir, oo. Bakit po, sir? Sige, sir, go ahead.
Kasi yung sinabi ng kapatid ko na tanggalin na yung video, hindi pa rin tinatanggal. Kaya kakasuhan na lang po namin.